Hello mga kapids, ikaw ba ay isang mekaniko at gusto mo mag-apply dito na trabaho sa Canada bilang isang mekaniko sa Canada? Baka ito na yung pagkakataon mo na pwede ka nang mag-apply dito sa Canada kasi ang Canada maraming hiring ngayon. Just posted through Job Bank guys, dated August 14. Ang daming hiring sa mekaniko guys. Kung ikaw ay isang mekaniko, kung saan ka man na bansa, baka ito na ang chance mo maka-apply dito sa Canada. Kaya panoorin mo tong video para i-guide kita paano ka mag-apply dito sa Canada through Job Bank at ano yung dapat mong gawin at anong dapat mong ihanda. Pero kung bago ka sa aking channel guys, please like, share, and follow sa aking video guys para ma-updated ka sa sunod na mga videos na i-post ko about buhay Canada. Kung gusto mong malaman kung ano ba talaga ang buhay dito, kung may plano ka o mayroon kang pangarap makarating dito sa Canada. Okay guys. So, okay kabayan, kung ikaw ay isang mekaniko kahit saang bansa ka ngayon nagtatrabaho no, nasa Pilipinas ka man o nasa abroad ka, so pagkakataon mo na to na pwede ka nang mag-apply dito sa Canada. Pero take note, hindi lang Filipino ang nag-apply dito sa Canada, buong mundo. Kaya bago ka mag-apply, bago ka mag-submit sa Job Bank, kailangan mong ayusin mo muna yung resume mo at saka mo siyang i-update muna, lagyan mo muna ng job description, yung mga trabaho mo, kung ano ang mga trabaho mo, bawat trabaho mo, especially sa mekaniko, lagyan mo siya ng description na detalyado. So, ibig sabihin ng detalyado, kung ano yung ginagawa mo, kung anong klaseng makina, kung anong, kahit maliit man, magawa kayo ng mga computer related, kahit anong ginagawa mo dyan guys, kahit nagwawalis ka pa dyan sa, naghuhugas ka pa dyan, ilagay mo yan. Kailangan detailed job description ang ilagay mo sa iyong resume. At samahan mo rin ng cover letter. Ano yung cover letter? Yung cover letter ay yung primary introduction sa sarili mo. Kailangan mong ibenta mo yung sarili mo na bakit ka karapat dapat ka na i-hire o pipiliin bilang isang aplikante. Ang cover letter guys ay nagbigay ng idea sa employer kung anong pagkatao mo at ano talaga ang experience at trabaho mo. Bakit ka nag-apply sa posisyon. Yun ang dapat mong ihanda bago ka mag-submit sa job bank. Para hindi masayang yung application mo. Para pag may employer na makatingin sa iyong application, talagang Naka-appreciate, nakabigay ng spark, nakabigay ng attraction sa employer na ikaw talaga ay karapat-dapat na aplikanteng i-hire nila. So kanina guys, habang ako chine-check ko yung job bank, so nakita ko ang dami talagang hiring sa mechanic opportunity dito sa Canada, no? So isa na yung sa Burnaby, BC, British Columbia, no? Mayroon siyang yung Sonic Auto Services, nag-hire din sila. Tiningnan ko yung ano nila, yung paano mag-apply, nakalagay doon with or without permit sa Canada. So ibig sabihin, may possible or posible silang mag-hire ng outside Canada at pwede kang mag-apply sila ng LMIA, LMIA, kung ikaw ay ang mapili. Kasi pag hindi nila kailangan na mag-apply, mag-hire sila ng outside Canada, nakalagay only applicants with valid or with valid Canadian documents or citizen or permanent residents outside Canada, hindi nakalagay yan doon. Pero tiningnan ko to sa kanilang advertisement, willing silang mo accept ng applicants outside Canada. So posible na sila ay mag-hire outside Canada at posible din sila na sila ay mag-apply ng LMIA, Labor Market Impact Assessment, para sa iyo kung ikaw ay mapili. So isa yon yung sa Burnaby BC's Sonic Auto Services. Mayroon din ditong sa Edmonton yung Mechanic Helper FT Diesel and Mobile Services Limited. Mayroon din sa Winnipeg. Ito ang Winnipeg, lima. Lima Automobile Mechanic Panisar Auto Repair Shop Limited. So sa Winnipeg ay lima, guys. Okay. At marami pa. Ito ay isang page lang to, no? Isang page lang to sa job bank na nakita ko kanina. So, ito ay puro possible na pwedeng mag-apply ng LMIA pag ikaw ay na-hire, pag ikaw ang napili. Kaya galingan nyo guys, lagyan nyo ng detailed job description yung resume nyo at cover letter bago kayo mag-apply sa job bank para sigurado na ma-impress, mamangha yung employer at kayo ang mapili. At reminder guys, kung kayo ay mag-apply online sa job bank, please always check at least every day yung email nyo. Kasi ang mga reply karamihan sa employer ay hindi yan tatawag. Magsisend yan ng email reply to your application. Kasi yung sa heading sa resume nyo, nakalagay yung pangalan nyo, Yung email address, kahit wala na yung phone number kasi hindi talaga yan tatawag, guys. Kaya that's long distance call. Unless mayroong agency ang employer na contact sa Pilipinas na sila ang mag-manpower pooling dyan sa atin. Pero kung nag-apply ka online, guys, please check your email address at email address ang ibigay nyo na contact information. At ito pa guys, no, tips ko sa inyo, no, dito sa Canada guys, kasi yung mga skilled category jobs, mayroon siyang red seal requirement. So, pero hindi lahat na nag-require ng red seal. Ano yung red seal? Yung red seal guys ay isa yung katibayan kung pumasa ka sa exam niyan, pumasa ka sa actual dyan, yun ang isang katibayan na yung ikaw ay equipped or knowledgeable or competent sa isang posisyon na yan, especially sa mekaniko. Karamihan dito sa malalaking company like mga Toyota, Ford, ano pa dyan, ay nag-require talaga yan ng mga red seal, no? Pero yung mga maliliit na mga automotive shop, parang yung iba hindi ata nag-require ng red seal kasi mayroon ng yung owner ang may red seal dyan or at least mayroong red seal na empleyado sa kanila. Pero yung mga malalaking mga company like Ford, Toyota, ano pa dyan mga malalaking mga kilala, lahat-lahat, halos lahat requirements nila dyan, mayroon talagang red seal. Bakit? Kasi yung COR, yung Certificate of Recognition, kasi dapat i-maintain nila yon na ma-recognize sila na yung mga tauhan nila ay talagang nag-undergo ng school proper training and education sa specific job nila, especially sa mekaniko kasi very particular ang mga Canadian dito guys. So may kasama ko sa bahay noon na galing Saudi, 8 years siyang mekaniko sa Saudi, pero ang natrabaho niya dito guys is Ford. Ang nag-hire niya dito sa Canada is ang Ford Company. Binigyan lang sila ng 6 na buwan makasecure ng red seal certificate. Kaso sa karamihan kasi sa atin sa mga Filipino na ang experience bilang isang mekaniko ay through walang knowledge, no? O hindi nag-aral, through experience lang, hands-on experience lang, pass-on experience lang. Doon sila nabagsak guys. Okay, so natapos na lang yung 6 months, hindi pa rin sila pumasa sa theory. Pumasa sila sa hands-on, sa actual, pero hindi sila pumasa sa theory. Kaya napilitan silang lumipat sa ibang province, doon sa Saskatchewan, kasi nakakuha sila doon ng shop na medyo maliit-liit, maliit din ang sahod. Ang advantage lang kasi sa Red Seal, kung mayroon kang Red Seal guys, mekaniko ka man, electrician, hairdresser, cook, kung mayroon kang Red Seals, edge mo na yan na maka-bargain ka ng sahod. Medyo malaki kasi yung offer pag mayroon kang Red Seal certificate. Okay guys, so take note, pag hindi lahat ng mga company na nag-require ng Red Seal, especially sa mga skilled worker, pero dapat paghandaan nyo yan. Kung sakali, pagdating nyo dito at ikaw ang na-hire, paghandaan nyo yan na kailangan ka talagang mag-exam. Okay, guys, maraming maraming salamat, Kuya Wilson. Sana may natutunan kayo sa aking vlog today about mag-apply dito bilang isang mekaniko sa Canada. Hanggang sa muli. See you next video guys, and then Kuya Wilson Buhay Canada. Maraming maraming salamat sa lahat na nagsuporta sa aking page guys, at saka sa aking YouTube channel, Kuya Wilson. Maraming maraming salamat. Thank you very much. See you next video.